Ah, ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang uh, Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pwes kung trabaho ng ilang mababatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Valdez na gusto, klaro, itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng um, Senado. Para sa akin, gagampanan na namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit dalawang buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nila immediately ibibigay ng section yung impeachment complaint sa speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob na mahigit dalawang buwan. May narinig ba silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdidesisyon. Yan sanang inaasahan ko rin sa kanila. So balit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, piliting gawin o hindi gawin ang particular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pues hindi po namin trabaho yan. Sir, bakit sa tingin ninyo may ganong position si speaker? What is it? Incorrect? Um, siguro naman, klaro naman yun nung simula simula na wala namang magaganap at mangyayari sa kamera, lalo na ganong karaming boto kung hindi yan sinangayunan ng speaker ng kamera.